Alam magandang hapon po sa ating lahat, magandang magandang hapon po ng biyernes sa ating lahat. So ngayon guys ay biyernes na naman. So ngayon ay magtuturo na naman tayo ng isang panibagong video upang ang taong ating mga mahal ay lagi tayong pakakaisipin. Yung maiiyak siya sa sobrang pagkamis sa atin nang hindi niya maramdaman kung bakit hindi ka maalis sa kanyang isipan. Kung kayo po ay naniwala sa mga ganito, panoorin po ninyo ang ating video. Ngunit kung kayo naman ay hindi naniwala dito, pwede po ninyo itong i-skip na lamang. At sa mga naniniwala po, naniniwala po dito, please um, subscribe po sa ating YouTube channel at pwede niyo po kaming i follow sa aming Philippine One Facebook page, YouTube channel, Pilip, ah, Philippine One Facebook page. Doon po ninyo ako makikita na lagi po akong nagla-live. So, po kayong pumunta sa Philippine One Facebook page. Nandun po, madalas akong nagla-live doon para po sa ating free reading. So, ngayon guys, kung nais mong ang taong ito ay mag-uumiyak, yung bang hindi niya alam kung bakit walang ibang laman ang puso at isipan niya kundi ikaw lamang at saka maiiyak talaga siya ng gusto dahil maminis ka niya ng gusto ito po lamang ang ating gagawin ito po ay maari natin gawin ng kahit anong araw kahit anong oras basta't habang pinapanood mong video ito ay talagang para bang talagang sa, nasa mo sa sarili mo, gagawin ko talaga 'to dahil talagang ito ay magwo-work sa akin. Kailangan para bang ah, habang pinapanood 'to ay talagang nananayo 'yung balahibo mo para talagang may humihila sa iyo upang gawin mo ito. Ay wag pong magdalawang-isip, gawin po kaagad. Tiyakin lamang na sa paggawa nito ay walang sinumang maaaring makakaabala o makakaistorbo sa iyo. So, Ganito po lamang ang paggawa. Kumuha ka po lamang ng pulang bolpen Take note, walang bullpen na ibang pwedeng gamitin kundi pula. Ma'am, wala pong bullpen na pula for ibang magamit ng item. Hindi. Pwede bang gumamit ng blue? Hindi po, guys. Sa bawat ating gagawin, guys, kailangan po natin ng samahan ng ating kaunting ano, um, kung nais nating magka, magkatutuo, kung magkaroon ng work ang ating ginagawa, ay samahan natin ng kaunting um, uh, dedikasyon. Dedikasyon kasama po dito. So ngayon guys, kapag nandun ka na sa tahimik na lugar, nandun na po yung bullpen, ang gagawin mo po lamang sa iyong hintoturo. Sa iyong kaliwang hintoturo. Kaliwa po, wag pong gumamit ng kanan. Kaliwang hintoturo ay isulat mo muna ang kanyang pangalan. Si so isulat mo dito ang kanyang pangalan ang kanyang pangalan, halimbawa siya si Robert. Ito po yung pangalan ng aking partner, Robert, Robert Dornan. So, Robert Dornan, ilagay mo dito. At kasanood nun ay ilagay mong mag ka. mag ka sa sobrang mong pagkamis sa akin. Yun, isang beses lang ha, Robert Dornan, mag ka sa sobrang pagkamis mo sa akin gawin po ninyo ito guys dahil ito po ang madalas kong ginagawa kapag kami ay magkatampuhan kapag kami ay nagtatampuhan ito po ang madalas kong ginagawa at talaga namang super effective so kapag sinulat mo na yan ang gagawin mo po lamang ay habang nandyan yan sa iyong mag-concentrate ka ipikit mo ang iyong mata at magmeditate ka na para bang nandyan siya sa iyong harapan habang nakapamilitit ka, parang nandiyan na siya sa iyong harapan, ay tawagin mo ang kanyang pangalan. So, Robert Dornan. So, um, mag uumiyak ka dahil sobra mo akong maminis. Robert Dornan, ikaw ay mag-uumiyak dahil sobra mo akong maminis. Ulit-ilitin mo itong bigkasin ng 21 na beses habang minagmimiditate ka, habang para bang talagang nasa harapan mo lamang siya tapos bigkasin mong buong puso ang kanyang pangalan at ang ating kahilingan ng 21 na times. Ayan guys, after nyan, mafe-feel mo yan. Ikaw mismo ang makaka-feel kung talagang kung ano ba kasi once na tayo ay uh, makikita natin nagwo-work mayroon tong kasamang pangrang habang ginagawa mo ito ay talagang kikilabutan ka para bang magtatayuan yung balahibo mo ito po yung mafi film mo ibig sabihin ay nakarating sa taong iyan ang iyong ginagawa Muli, gawin po ninyo ito kung walang sino mang makakaabala sa iyo at dapat po red na bulpin po lamang ang ating gagamitin at buong tiwala po ang ating gagawin gagawin ng kahit anong araw at kahit anong oras basta sa tingin mo po ay malakas ang iyong enerhiya at talagang gustong gusto mo itong gawin. Ayan po lamang guys, maraming maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat.